Mga mare, may dilis ka ba at okra? Tara, samahan niyo ako magluto ng murang ulam pero masarap. Sa halagang forty-three pesos lang mga mare. Nakatipid ka na, nakamura ka pa, nasarapan pa ang iyong pamilya. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, simulan na natin lutuin ito. Kapag mainit ng kawali, maglagay tayo ng konting mantika. At syempre, gamit natin mantika, Golden Fiesta Bikini Man. <laughs> Lutuin muna natin ang dilis. Halagang twenty-five pesos ang nabili natin dilis mga mare. Depende na lang sa inyo kung gaano kalaki ang gusto ninyong ilagay sa inyong lulutuin. Halu-haluin natin ito mga mare hanggang sa lumutong ang dilis. Alam naman natin hindi ito masarap kapag hindi malutong ang pagkakaluto. Kailangan mga mare, katamtaman lang ang apoy ng ating kalan para maiwasan na masunog ang dilis. At kung sa tingin natin ay malutong na ito, ilagay na natin ito sa isang lagayan. At pagkatapos ay itabi lang muna natin ito. Maglagay ulit tayo ng konting mantika sa pinaglutuan natin ng dilis, tapos igisa natin ang bawang. Apat na bote lang ginamit natin bawang dito. Ilabas lang natin ang aroma nito, sunod na natin ang sibuyas. Halu-haluin lang natin ito ng konti, tapos pwede na natin isunod ang kamatis. Pitong piraso ang ginamit natin kamatis dito, halagang limang piso lang. O diba, mura lang kamatis, kaya naman nakakatuwa kung araw-araw ba naman mura lahat ng bilihin. Ang sarap talaga magluto. <laughs> Halu-haluin lang natin ang kamatis hanggang sa maluto ito. At pagkaluto ng kamatis, pwede na natin ilagay ang hiniwa natin na maliliit na okra. Alam nyo ba mga mare, nakabili tayo ng okra, fifteen piraso, thirteen pesos lang. O diba, mura na yan mga mare, sa mahal na mga bilihin, pati naman talaga okra. Napakamahal, tayo na lang talagang walang nagmamahal. <laughs> At pagkatapos pwede na natin itong timplahan ng toyo. At syempre, gamit natin toyo, Datu Puti lang yan, Bikini Man. Tapos isunod na natin ang oyster sauce. Syempre, gamit natin oyster sauce, sarsaya lang yan, Bikini Man. <laughs> Konting pamintang durog at konting ginisa mix. Ay, ginisa mix, Bikini Man. <laughs> Halo-haloin lang natin ito ng maayos para mag-combine yung pampalasa na ating mga nilagay. O, diba mga mare, itsura pa lang ng ating niluluto, nakakatakam na. Takpan natin ito hanggang two minutes. At pagkatapos mga mare, halu-haluin lang ito ng konti at pwede na natin isunod yung ating dilis na niluto. Bago ko nga pala niluto ang dilis, hinugasan ko ito ng mabuti. Pero much better kung ibababad ito ng tubig ng fifteen minutes para siguradong malinis ito. Tapos dagdagan natin ito ng konting tubig at lagyan natin ito ng isang kutsara ng asukal para magpantay yung lasa nito. Haluin lang natin ito ng konti at tapos patay na natin yung apoy para maiwasan natin ma-overcook yung okra. Yung ibang rekado nga pala natin ginamit ay hindi na tayo bumili kasi meron na tayo dito sa kusina. This is it, pansit mga mare, luto na yung ating okra recipe. Biruin mo sa halagang forty-three pesos lang, may pang-ulam na ang iyong buong pamilya. Kaya ano pang hinihintay mo mga mare? Try mo na rin magluto nito, malay mo magustuhan din ng iyong pamilya. At kung nagustuhan mo ang ating recipe for today, baka pwede paki-follow para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. At paki-share na rin and like. Thank you for watching!